Kalunos-lunos ang pagpaslang sa 8 taong gulang na babae sa Taytay, Rizal.
2 araw siyang hinanap ng kanyang magulang at pati mga netizens ay nakihanap din. Hanggang sa natagpuan siya sa loob ng sako. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Pasado alas 12 kaninang hating gabi, pinagkaguluhan ng mga residente ng Taytay Rizal ang kulay asul na sakong yan na nasa gilid ng kalsada. Nang buksan ito, tumambad ang bangkay ng isang batang babae. Agad niyang inireport sa mga pulis kaya natukoy ang biktima. Siya ang nawawalang 8 taong gulang na si Riley K. Barun. Kwento ng magulang ng biktima, hapon ng Miyerkules nang huling nilang makita si Riley K na naglalaro malapit sa kanilang bahay.
Pinakahuling kita ko po sa kanya na siya po talaga, 4:49 po, humingi po siya ng pambili ng biskwit niya. Tapos after po nun, pumunta siya sa may tindahan. Hindi ko na po siya nakita nun.
Agad nilang inireport na nawawala ang bata. Humingi rin ng tulong online ang ina ni Riley K na agad ding nag-viral matapos i-share ng netizens. Pero ang masaklap, 500 metro mula sa bahay nila, natagpuan ang bangkay ng biktima na nakasilid sa sako. Base sa salaysay ng residenteng si Lea Sarat, inakala niyang basura ang isang sako na malapit sa kanilang bahay. 4 na oras daw itong nakabalandra.
Kita ko lang po paglabas ko. Kita ko, akala ko po kasi basura. Tapos, mga 7 a.m. po yun ng umaga. Pagdating ng mga 11 a.m. na naman, hinila ko mula doon, papunta rito. Kasi akala ko basura.
Pero pagsapit ng hating gabi, aksidenteng nakalas ang tali ng sako kaya nadiskubre ang bangkay. Kinumpirma ng ina ng biktima na anak nga niya yon base sa suot nitong damit. Lumalabas din sa investigasyon na may indikasyong pinalo si Riley K ng matigas na bagay o sinakal.
May mga injuries ano, sa mukha especially. Wala tayong ano eh, wala pa kasi tayong result ng ating autopsy.
Kabilang sa iniimbestigahan ay kung ginahasa ba ang biktima bago siya pinatay. Ayon sa pulisya, hindi imposibleng kilala ni Diane Jane ang suspect, lalo't tanging siya lang ang kinuha nito, gayong marami pang kasamang bata ang biktima. Panawagan na naulilang ina.
Sobrang sakit po. Sa nakakita po sa anak ko, sana po lumapit kayo sa amin. Dagdag impormasyon na din po, mahanap yung gumawa sa kanya nun. Napakabait na bata nun. Talino. Hindi po niya karapat dapat na sabihin yung ganong bagay.
Sana makonsensya ka sa ginawa mo sa bata.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, nasa Estados Unidos, Canada o saan mang dako ka ng mundo, manatiling may alam at may pakialam sa mga mainit na balita dito sa ating bansa. Simulan natin ang bawat araw sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.